Yan, nagluluto po ako ng almusal. Yan, gusto niyo makita? Ito po ang aking almusal. Ayan. Ano nangyari sa aking camera? <laughs> Talaga naman, hindi ako marunong talaga mag-video mga kasimple. Kasi talagang hindi ako marunong humawak ng camera. Simpleng-simple lang talaga. Yan. Yan. This is it. Itlog at saka dangkit. Yan. Ito po ay galing sa Mindanao pa. Kasi yung aking manugang ay galing Mindanao, kauwi lang po. So, yan o. Yan. Pinagdala niya ako ng daing. Tapos, mayroon pang dilis. Yan. Oh. Yan. Hmm? Hindi makita. Ano ba nangyari dito sa camera ko at ayaw mag... Uh, yan. Yeah. Yan o, dilis, dilis, dilis. Saka yung isang maliliit na isa. No? Pwede may pusit na po, may pusit po, kaya lang naubos. Kasi masarap po yung pusit. Ayan, magluluto ulit ako ng danggit. Yan, danggit. Yan, kailangan pagka niluto mo siya, yung konti lang, uh, hindi masyadong maraming mantika at dapat mainit na mainit para maging malutong. Yan. O, diba? Yan po. Yan ang almusal namin today. Yan. Balikan rin natin at baka naman masunog. Yan. Yan ang masarap na almusal. Yan. Tapos, patayin na muna natin to kasi ah, malakas sa kuryente. Wala kaming gasol eh. Yun, no? <laughs> Hindi pa nabibilhan. Mahal kasi ang gasol ngayon eh. Ito muna pasamantala yung ginagamit. Yan. Okay, we're done. Hmm. Hmm. Tapos, eto sinangag. O, diba? Tapos, magtim tapos magtitimpla ka ng kape. Yan. Sige mga kasimple. Samahan niyo ako sa pag-aalmusal. Yan. Bye-bye. Thank you for watching.